Kain na tayo, guys. Hapunan na naman. Grabe mainit. Iwan na tayo electric fan. Dalawa na lang.
Sige, dali mo doon.
Dalawa na lang electric fan. Sunod niyan, wala na talaga. Sinira mo eh.
Nasira yung puti.
Violet, sinira ni... Oo.
Bakit?
Nagwala kanina eh. Tulog si Tricia eh.
Pa, nagbibidyo ka. Rinig ka na naman.
Tama na. Ay, hindi. Meron pa pala ako nito.
Yun.
Gusto mo?
Ma, saan ba naman nakalagay mo yung mga kamatis?
Masarap na inihaw.
Dito sa taas o sa baba?
Dito. Kuha ka kutsara.
Sa taas? Nakalagay?
Oo, kutsara.
Sa baba.
Hmm.
Nga.
Ha? Hmm.
Oh, sa'yo pa? Isang buo?
Sa amin pa.
Tag-isang buo din kayo ni Kuya. Ay, taghati kayo ni Kuya mo. Pwede pa yung bukas na isa. Hindi maubos.
Try.
Para bukas may ulam tayong umaga.
Paperillo.
Ito na lang malaki.
Oo. Di, magano na lang sila. Share na lang silang dalawa.
Saan sa'yo, be? Dito?
Hindi.
Mag-share na lang silang dalawa.
Hindi, akin na yun.
Madurog tuloy.
Hinati ko nga eh.
Kain tayo, guys.
Di mo naman hinati eh.
Hapunan. Inihaw na tilapia, guys, oh.
Yan sa'yo.
Laki. Ayan, oh. Inihaw na tilapia. Ulam.
Sa akin pa talaga yung buto ah.
Buto. Gusto mo gulay, be?
Pa, sasawan. Nagsawa ako sa sibuyas ko ganina, gumawa kami sandwich eh.
Kuha ka pala na ano. Pat. Kuha ka ng isang platito.
Gumawa kami full plate ko ganina eh. First period, kain kami ng kain.
Ano luto na?
Sandwich gumawa kami.
Kain ng kain siguro kayo ng Kuya Pat.
Sandwich with sibuyas.
Ilang Kuya Pat na nakain mo doon?
Dami. Lahat ng nasa kanila, binibigyan na.
Ilang lap.
Pinapabigyan nila kami. Ano yan?
Po.
Puro.
Masarap talaga ang tilapia pag inihaw. Mainit.
Gulay, be. Sarap ng gulay. Ikaw pa, gulay.
Yung kinakain ng gulay sa Pasay. Isang tilapia. 90.
Isang buo.
Malaki-laki dito. Kung parehas lang ito. Yung matataba.
Gulay. Ano?
Meron po kailangan ng chicken labuyo.
Wala, beef lang. Ayaw niyo gulay?
Wala na ako sa gulay. Kanina.
Parang yung isa, dalawang tilapia, isang kilo, gano'n.
Mura na. Tilapia. Tapos 100 lang. 100 to, ilang magkano?
Wala pang kanin yun. Tilapia lang. Ihaw.
Itong tatlo, ilan, magkano bili mo?
160 yata yun. Mahal yung tambakol. Bibilhin ko sana. Isang buo. 260. Ang dala ko 200 lang.
260?
Oo, pero malaki. Mahigit isang kilo. Ay, ano, saktong isang kilo. Ang piraso.
Isang piraso, 260? Ang laki.
Okay. Maba. Ba't lang na iyaw yun? Pera ko alanganin.
Okay.
Ay, 1,000 pala dala ko, no? Nanginayang ako eh. Dito na lang ako.
Isang ulaman lang.
Tatlo. 160 lang. Na-budget ko yung budget eh.
Sino kaya nung ito?
Tam-tam. Wala man ibang kumakatok din, hindi nagkikibo eh.
Kaya paano pa? Kunti lang.
Pag di mo binuksan, hindi na titigil na. Pero pagka gusto na rin pumasok, sunod-sunod yan.
Kain na.
Kaya huwag mo hindi kumikibo.
Nagtitrip.
Kaya mo takot pagalitan.
Init.
Kaya pag inihaw na tilapia, kinain ko dun sa Pasay, ang binabayaran ko isang kainan. Wala soft drink sila, 160.
Oh.
Kasi dalawa kalahating kanin.
Magkano yun?
160 nga. Mahal ang kanin.
Baka sa pitchen na tubig.
160 kasama na isang mineral nun.
20 yung isang ano. Ano?
Andili nga, te.
25. Kasama isang mineral.
Chicken cubes po.
Andili sa Kaya kanina pa, may natawag akong ano, yung tomboy pa.
Mm.
Natawag kong ate na galit.
Saan?
Tapos, <laughs>
Chicken cubes. Chicken cubes.
Pag natumboy, tawagin mo ate. Kuya! Tabi!
Magkano po?
Hey.
sabi ko, "Te, excuse me po." Lo, sabi niya, "Lo, pasikat ka?" <laughs>
Ayaw mo na, Pat?
Pahingi ako isa.
Galing.
Ayaw kay kuya. Ano?
No. Tubig.
Kunti lang kakainin mo kasi mamaya iyak na na naman.
Bakit binabagungot?
Minsan di ba nag-ano yan?
No.
Bigyan mo kanin pangit. Ayaw pa burger.
Sarap eh.
Ah.
Dapat pinapakita niya yung lasa.
Pag
Wala.
Tapos,
pwede ba yun?
Kakain ka na nga lang, papangit pa ng lasa.
Baka hindi ka kakain.
isda.
Ayun.
Yung aso natin hindi kakain pag mapangit lasa.
Pangit. Yun na yung tinuro ko sa kanya.
Bakit po?
Wala na siya. Kimot na.
Sabi.
Ayun nga, oh, hatiin mo sa kanya.
Ito. Balik tayo muna.
Kulang sa kanya yan. Ayun, oh.
Ang bihira.
Si Mama alam ako.
Sabi ko sa'yo eh.
Huwag yung meron kamatis.
Dapat may lagayan ka doon, maglagay sa ano. Yung tinik mo, alisin mo na doon sa ano ni kuya mo. Ba, ano ba mo sa'yo?
Wala man yan laman. Tatlo kami naghati. Ulo yung kinuha ko sa kanila eh.
Yung ulo sinipsipan mo.
Hindi.
Sarap doon. Ito na. Diyan yung linamnam eh. Sa ulo ng isda. Pag inihaw.
Wala na. Tama na.
Sabi mo hindi. Hindi ko pinapalagpas yan pag ulo. Bal matira yung tiyan. Pag tilapia.
Hmm.
Huwag lang yung ulo maiwan. Lugi ako eh.
Bakit?
Dito, minsan mapait. Yung ulo malinamnam.
Yung masarap kainin yung tilapia kung bagong iluto.
Pero yung tilapia dagupan, bilib talaga ako.
Hmm?
Tilapia ng dagupan, malaman.
Oh.
Saka ibang lasa talaga. Yung galing sa pispan mismo. Hindi ko ipapatalo. Sa lasa. Sabawan mo, ang sarap eh.
Ah.
Yung tilapia, dagupan. Malanam-nanam.
Fish pan din yan siya.
Yung fish panggas nila, nahaluan ng alat. Kaya timplado yung isda. Tapos ang pinapakain nila pag-aarbisin na, tinapay.
Mm.
Tinapay. Hindi, wala talagang gilik na ano.
Isa. Sa amin dun, ano eh. Pinapakain fish meal. Or ano ng manok.
Sa inyo mababaw ang ano?
Tubig. Mababaw lang.
Dagupan. Nagablu-blue ang tubig. Fish pa nila. Lagpas tao.
Hanggang dyan.
Tapos pag high tide, labas-pasok.
Minsan na tuhod lang.
Labas-pasok ang ano. Kaya wala oh.
Hanggang bewang. Hindi sila nagpapalaki ng tubig kasi maliit lang mga yung kahon.
Labas-pasok ang dagat. Ay, sa Dagupan, hindi kahon ang gamit nila eh. Lambat.
Ah.
Palagpas na yung patao pa. Kahit 7 foot ka? 8 foot? 9 foot?
Kasi tao, nagkakulay blue nga yung tubig eh. Hindi mo makikita na mababaw.
Ibig sabihin dagat talaga yun. Doon sila nag-ano.
Mismong bukal ng dagat.
Mm.
Kaya doon ko ay may mga bakery doon. Pag taga-arbis na. Wala silang mapanis sa tinapay. Sako yung bibili sa'yo.
Huh?
Kaya yung Dagupan, kahit kainin mong bituka, wala kang malasahan na lasang feed.
Mm.
Yun ang sikreto nila.
Tapos na ka. May ikaw naman kumain man ng isa mo. Pero kamatis tsaka sibuyas. Ayoko nga lang ng ano, yung niluto natin. Ay, ano?
Hindi na yata nagpapatay ng tubig, no?
Ba't maghugas agad? Lakasan mo na naman, maririnig yan doon eh.
No?
Ha?
Hindi na nagpapatay ng tubig.
Papatay daw ng tubig eh. Na ano na ba yan?
Ilaw yon.
Ha?
Ilaw, mamaya. Alas 11 hanggang alas 5.
Tubig sa kailaw daw.
Tayo ma? Tayo ma?
Alas 11 ng gabi hanggang alas 5.
Sabi tubig at saka ilaw doon.
Ano? English? Yung number? Spanish.
Alas 11, 11.
11 tapos hanggang?
5.
5.
Oh, haba.
Umaga.
Sabi kagabi pa.
26. 26, 27. Kagabi ba lang brownout ba? Hindi man ah.
Kaya maligo na para hindi mainit. <coughs> Pag di ka maligo, mainit ang panahon.
Ikaw lang naman hindi naliligo eh. Kaya tamad ka maligo.
Kasi talaga lalamunan ko. Yung nga ang Biogesic kanina pero nawala-wala yung kate.
Biogesic pa para lang sa lagnat.
Yung kate ng lalamunan.
Kasi may ganggang na. Patay bakterya yan.
Pero nawala <clears throat> yung Biogesic. Nung mamaya inuman ko ang Yosef to, nag-atsing ako eh.
Sanay ka sa gamot eh. Kunting ano lang. Gamot.
Makati. Wala nang sipag ng kape.
Ang sarap ng ano?
Ay, nilakasan mo, bibidyo ko pa naman sa YouTube yun, be. I-upload ko yun.
Kain-kain lang muna upload ko kasi wala man ako ibang ano. Saka na pag magbiyahe na ako, mga pasyalan naman.
Ano mo si Jing? Mag-6 na buwan na yan pa. Dapat sinabay na nila pa-resto yung taxi at saka ano eh. Wala din talaga eh.
Ano kasi yan? Alanganin yung restore nila, pa-restore sila ulit ng Marso.
Hindi ah. Ay, kung kailan sila mag-resto, ganun ka rin magkuha ng ano.
<laughs> Kaya nga. Kaya ganun siguro inaatras nila eh. Kung kayang palabasin na hindi pa nag-restore, pinipilit nila.
Kung kailan ka nag-resto, ganun ka din maano. Kung anong buwan, anong petsa.
Maraming
Ganun din ma-expired.
maraming perwisyo.
Kung iba-iba ka lang, nilapit mo na yan kay Tulfo. Kung tutusin na, dapat magbibigay sila ng sustento dahil sila yung ano eh. May kasalanan dyan, hindi ikaw eh. Lagi mo nire-remind. Siyempre, driver ka lang eh. Silang operator eh. Dapat,
Kahit di mo na-remind kung hindi sila pabaya.
obligasyon nila yan.
Obligasyon nila. Alam nila ang ending ng sasakyan nila eh. Porket nandito sa akin, ako lumalabas, ako ang obligasyon ko na ako magpaparehistro.
Aray!
Kalokohan yun. Kung talagang may ano sila na malasakit sila sa kumpanya nila, ay sa negosyo nila, ginagawa yan. Yung tatay nila, wala akong masabi dun. Hindi pa nag Judith eh. Oh, ito restaurant kasi, baka mahuli kayo. Oh. Eh sila, boss, Abril na, sana yung restro?
Sige, biyahe lang.
Nakaprocess pa, biyahe mo lang. <laughs> Oh, ano nangyari?
Di ba, pati ikaw, kayo, mga driver, kayo na apektado.
Kung alam ko ang ganun ang mangyayari, hindi man nila kayang saluhin. Hindi ko na sana binayan kasi ako rin ma-perwisyo.
Hindi, tiwala ka rin sa kanila eh.
Kaya nga, eh, yung tiwala sa mga driver, hindi sila ano eh, parang wala silang protector sa tauhan nila eh.
Yun lang ang masasabi nila, puro pasensya na, pasensya na. Pasensya na talaga.
Sa 5 buwan mong nagtambay dito, may naabot sila kahit 5? Kahit piso nga, wala eh.
Puro pasensya eh.
Wala nga sila may naitulong sa'yo eh.
Yeah. Kaya, ano, judge experience nga sabi nila eh. Kaya sa sunod, hindi na ako. Pag nakita ko Judith na yung ano,
Sa 13 years mo sa kanila.
Judith na sa
Porket na nakakaintindi, intindihin mo sila. Ikaw, naintindihan kanila?
ano nila, wala. Wala silang pakialam.
Hindi nga sila nakakaintindi eh. Yung kahit 5, wala silang may naibigay sa'yo eh. Kahit man lang, tos, pambili bigas, kalahating kaban, isang buwan.
<laughs> Wala nga isang kilo eh. May kasangkaban pa kaya? Shout out guys sa lahat ng manonood. Thank you for watching na lang. Pa-subscribe naman ang YouTube channel ko guys. Maraming salamat.